Oh, madamaak nga nagdalus. Awan ti danum, awan pay tudo. Pay tudo. May ko kinamkames, nagita na ti dinaldalusak. Ken idta. Pero kahapon diyan. Tapos ngayon naman, kahapon yung mga pilapil ang lininisan ko. Nagbunot-bunot din ng mga damo. Tapos, yun. Tapos ko na dito. Doon sa tatlong ibaba, walang damo. Yun lang pilapil ang may damo. <laughs> Kaya dito muna ako. Sa taas, walang tubig, oh. Very dry the land. No rain. Ay, thank you for watching.